Gandang araw sa iyo, kaibigan. Ito pong muli si William, ang iyong kaibigang may kapansanan. Dumaranas ka ba ng kakapusan ngayong panahon na to, kaibigan? Sa gulong ng buhay na tinatawag nila, nandoon ka ba sa ilalim nito? Para sa araw na to, gusto kitang bigyan ng mga payo kung papaano humingi ng tulong sa kapwa kung sakaling nandun ka sa sitwasyon na wala kang nang magawa kundi ang humingi ng tulong sa kapwa sa pagkakataong ikaw ay kapos na kapos na. Una, gusto kong sabihin sa iyo na may dignidad kahit sa oras ng kahirapan, na kailanman hindi masama ang humingi ng tulong, or sa English sinasabi nilang cry for help kung alam mo sa sarili mo na nagawa mo na yung kaya mong gawin pero still ay kapos pa rin. Unang payo ko sa iyo ay maging mapagpakumbaba. Isa sa mga magandang dahilan ng mga pagsubok na dinaranas natin o mga kakapusan sa buhay ay yung tuturuan tayo kung paano maging mapagpakumbaba. Iwasan natin magkaroon ng self or sense of entitlement na kung saan paghuhingi tayo sa mga mayaman nating kaibigan or kamag-anak na meron silang utang na loob para tumulong sa atin. Huwag, kaibigan. Kailangan matuto tayo magpakumbaba, humingi ng tulong, magsabi kung magkano siguro ang kailangan natin para makaahon sa buhay at kung ano man yung maitutulong nila sa'yo, matuto tayo magpasalamat. Pangalawang payo ko sa'yo ay mag-alok ng makakayang kapalit para magpakita ng sinserong puso. Minsan, kahit hindi naman nila hinihingi, kahit may mga taong willing naman tumulong, ipakita pa rin natin na kailangan lang natin yung tulong sa pagkakataon ngayon na tayo ay kapos at mag-alok tayo ng ekstrang oras siguro or serbisyo or tulong na kaya nating ibigay dun sa taong hinihinga natin ng tulong. Para malaman nila na hindi lang tayo after sa kanilang tulong pinansyal, kundi meron tayong kakayahan na pwedeng i-offer para naman sa kanilang serbisyo. Pangatlong tip ko para sa iyo ay tumulong din sa iba. In English, the principle is called paying it forward. Kahit gaano kaaba ang sitwasyon mo ngayon, kaibigan, una, alam ko pansamantala lang yan, umiikot din ang gulong ng buhay at darating din yung pagkakataon na ikaw naman ay makakaahon at aangat ka rin. At sa pagkakataong iyon, sana maalala mo na maging mapagpakumbaba, na marunong tumulong din sa ibang tao, at kapag meron ka nakikitang kapwa na daraan din sa ganong pagsubok, matuto tayong tumulong sa iba or to learn to pay it forward. Sana, kaibigan, na kung ano man dinaranas mo ngayon, this would just be a temporary setback at dalangin ko para sa iyo ang ikaw ay umahon at magkaroon ng mas maayos na buhay. Hanggang sa muli, kaibigan.